Nasaan sila? Nasaan itong mga ahente ng demonyo na ito?
Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mansa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While V P Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. So that is an example of politicizing the budget of the government. May we request, Madam Chair, that Senator Risa Hontiveros repeat the last question?
I will certainly, if you uh, request, Madam Chair, repeat my question dahil walang kinalaman sa kasasabi lang ng V P ngayon. Ah, alam nating lahat na miyembro ng iba't ibang partido, yung speeches natin sa ating mga kamiyembro sa mga party congresses ay hiwalay na event dito sa budget debates. So, I really take exception dun sa sinabi ni V P na rebuttal iyan dahil halimbawa ito sa politicizing. In fact, wala akong tinanong tungkol sa China o kahit <laughs> sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas sa taong twenty twenty-five.
Madam Chair, um, the book is not for sale. We only pay for the publication of the book. And um, we will send Senator Hontiveros a copy so that she will know what is the content of the book.
Oh, um, this question is not only for me, Madam Chair, para rin para sa mga kasama dito sa budget hearing. Um, baka, baka ilang araw pa bago mapadala at mabasa ko, which I certainly will. But I am asking a question uh, bilang isang mambabatas sa head of agency ng isang opisina sa executive dito sa budget hearing na to. Simpleng tanong. Tell us more about the book, Isang Kaibigan, at ilang kopya nito ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso at i-distribute sa kasama ng ah, mga bags sa one million learners sa remote communities, Madam Chair.
This is an example of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro. Madam Chair, we commit to send tomorrow everyone in this room a copy of the book.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ah, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Ah, paulit-ulit na this is politicizing. Ang V P ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, ah, hindi ko ma-imagine we're making so much trouble, so much fuss about a ten million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang sampung milyong piso at i-distribute. I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Uh, usually, ang resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this kind of attitude.
Senator Tolentino, do you have a Madam Chair?
Madam Chair, yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Madam Chair, noong twenty sixteen, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, okay, dalawa.
Dalawa, Madam Chair.
Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Tinulungan siya ng isang kagawad ng Davao na ngayon hindi na siya sinusuportahan. Humingi siya ng tulong sa akin, thinking na hindi mananalo si President Rodrigo Duterte. Kinausap niya ako ng kinausap doon sa law office ko sa Davao City. Sabi ko sa kanya, o sige, ah, tutulungan kita. Chinika niya ako ng chinika. Tapos umalis siya. Siyempre, hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte. Hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita. Tinext niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? So sabi ko sa kanya, okay, sige.
So, tinawagan ko at sinabihan ko at pinakiusapan ko ng pinakiusapan si former Congressman Mylene Garcia. Sabi ko sa kanya, "Kong, tulungan mo ito. Bigyan mo na lang ng ilang barangay mo at ilang mga leaders mo." Ayaw pa siya tulungan ni former Congressman Mylene Garcia. Pinakiusapan ko ulit, "Kong, please tulungan mo na lang." Nanalo na siya at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito? Madam Chair, the explanation is in the title, Isang Kaibigan. It's about friendship.
Okay. Then that's for the record. It's about friendship.
Madam Chair, just a last point.
Okay.
So kung sana ganun yung naging sagot sa simula pa, 'di ba? Napakasimple. Simpleng tanong, dapat simpleng sagot. Nagkwento pa ng kwento na sinabi dati na walang kinalaman ah, sa tanong ko. Ah, just uh, for the record, uh, as a last point, Madam Chair, this is public funds and we're making inquiries ah, about them. Budget hearing po ito. Hindi po lahat about you. Pera po ito ng taong bayan.
Ah, okay, okay.
For the record.
Um,